So hindi makareceive ng message sa messenger. Hindi makareceive ng message sa messenger. Unang gagawin, punta tayo sa Play Store. Tapos search natin dito yung messenger. Messenger. Dito, pag hindi pa up- update yung messenger nyo, may nakalagay dito na update. So pag ito nakalagay na ngayon, nakalagay na dito open, ibig sabihin, updated na siya. So pag ganito na, babalik tayo sa sa menu. Pumunta tayo sa setting. Setting ng cellphone. Setting ng cellphone. Yan. Dito, hanapin natin yung apps. Ito, apps. Ayan, apps. Apps. Pindutin lang natin yan. Apps. Tapos, all apps. Itong all apps. Yan. Scroll natin. Hanapin natin yung messenger. Messenger. Nasaan ka na? Yan. So dito, messenger. Pipindutin lang natin yan. Pindot. Yan. Tapos pupunta tayo dito sa storage and cache. Storage and cache. Yan. Pipindutin natin yan yung clear storage and clear cache. Pipindutin natin yan. Yan. Delete. Yan. Yun. So ngayon, babalik na tayo. Babalik na tayo, babalik. Yan. So ganoon lang ang gagawin. Tapos i-open natin ang messenger natin. I-open natin. Yan. Open. Tapos turn on lang. Pero kung naglagay kayo ng six digit na number dito sa messenger nyo, yung password, ilalagay nyo lang. Allow lang, allow, allow. Allow lang. Puro allow lang. So ganyan lang guys.